Sa Bataan, lubog pa rin sa tubig baha ang anim na barangay sa Hermosa, Bataan, kabilang ang barangay ng Almacen, Rivera, Burgos, Pulo, Saba at Daungan. Pero ang mga residente nananatili sa kanilang tahanan dahil wala naman daw silang ibang malilipatan. Ang lokal na pamahalaan naman ng Hermosa, kapos pa rin sa budget, kaya humihingi na ng tulong sa national government.
Alam naman natin yung resources ng L G U, medyo hindi naman kalakihan. So, uh, nangangailangan pa rin kami ng uh, tulong ng national government, pagtulong sa mga kababayan namin, yung pagkain.
Wala pa rin kuryente sa lugar dahil sa mga natumbang mga poste at wala na rin silang makuna ng tubig na inumin kaya lalo nang nahihirapan ang mga residente.
Kailangan namin pagkain. Eh, ilang araw na kami hindi nakapagtrabaho eh.
Una-una, pagkain, ah, tubig, kuryente. Wala kaming kuryente ngayon.